Hello mga idol, kamusta? So panibagong video, panibagong vlog tayo mga idol. So nandito na naman ako sa tabing ilog para magkandak ng isang pagbablog. So itong tabing ilog mga idol, mabuti na lamang at linaw na ang ilog. So makakapanlakayan na rin ako mamayang gabi mga idol at maganda naman. So magkakandak ako dito mga idol ng isang pagbablog at maganda ng panahon. Pwede na ulit tayong manlakaya. So mga idol, ipapakita ko sa inyo ang isang uri ng dahon na ewan ko kung marami nakakakilala dito kasi parang natutuwa ako ngayon sa pagpo-post ng mga halaman or dahon. Particular dito sa Quezon, yung mga buhay pagsasaka. So tayo mga idol, papakita kong dahon kung ano man yung dahon na yun kasi malimit ako mabiktima ng dahon na ito. So taga rito na ako sa probinsya pero lagi pa rin ako nabibiktima ng dahon na ito. Ewan ko lang kung may nakakakilala sa inyo na sa dahon ganito. Ito mga idol, oh. Ayan. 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 Itong halamang ito. Ayan. Ito mga idol. So particular ba kayo mga idol sa halaman na ito? Kasi lagi na lang ako nabibiktima nito tuwing na lang ako manggugulay. Ayan. Itong dahong ito. So kakaiba ang mga dahong ito mga idol. Hindi ko alam kung bakit ito ay sobrang... So hindi naman siya totally makati. Masakit siya kapag siya ay nahawakan. Ayan ito mga idol, oh. Ayan. Ayan. Yan dahong iyan. Ayan. So hindi natin alam kung bakit ganito ang dahon to. Yan. Taga Quezon Province ka mga idol, kung kilala mo ang dahong ito. Kasi madalas to sa mga linang. Linang-linang. Ayan to mga idol, oh. Oh, ayan. Ayan. Siguro kilang kilala mo ang dahon na iyan. Ayan. Ayan. So pagkakuan, gagawan ko siya ng isang long form video na sa YouTube ko i-upload. Kasi iba sa ano, kadalasan nagiging short video na lang. Pero ito ay balik tayo sa topic, ito mga idol ay parang aware tayo sa dahon na ito. Hindi ko maintindihan kung bakit ito ay sobrang kati. So naghahalo ang kati nito at mahapdi pag napadate sa balat. Ayan to mga idol, mahapdi siya. Ayan. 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 So ang dahon ito ay ang kilala ito dito sa amin sa probinsya. Kilala sa tawag na lipa. So ewan ko lang sa ibang bayan kung anong tawag sa dahon ganito. Ayan mga idol, oh, yan. Ay, napadate na. So napadate ang dulo ng daliri ko mga idol. So wag lang dito sa mga balat-balat. Pero dito sa palad ay okay naman. Pero wag lang sa balat. So ayan to mga idol, oh. Ayan.
Gagawin ko na din siyang pinaka-reels ko. So dito na naman tayo mga idol. Dito naman. Pasyal-pasyal tayo mga idol. So pinaka-vlog ko na ito yung mag-uli sa linang. Oh, ito ang puno. Oh, ayan ito mga idol. Ang baba, may bunga na. Oh, ayan. So napakaganda ng buhay dito sa probinsya. Tahimik na tahimik mga idol. Tabing ilog. Ayan. Tabing ilog. Maganda ang tubig mga idol. Oh. Malinaw. Ayan, malinaw. Oh, ayan. Malinaw ang ilog. Ayan. So panibagong video na naman ako. So tatry ko mag-video ng long form. So mga ano siya, mga 5 minutes. Mga 5 minutes siya mga idol para kasi mas mahaba ang oras ng video, mas malaki ang watch time na nakukuha niya. So kailangan yan bilang isang baguhan sa pagbo-vlog. Yun nga yung 60,000 minutes. So mas mabuti na ang 60,000 minutes kaysa naman sa 240,000 minutes na requirements ng YouTube. So nagtry na rin mga idol ako sa YouTube. Almost 3.5 years akong nag-vlog pero wala nangyari. So napakahirap. Try ko dito sa Facebook. Kasi 240,000 minutes sa YouTube or sa oras 4,000 hours. So napakahirap. Dito sa ano Facebook 60,000. If I'm not mistaken, 60,000. So madali-dali kung kukumpara dun sa 240,000 minutes na isa sa requirements ng YouTube. Ko na, kumbaga kahit malaki ang kitaan sa YouTube, so dadaan ka naman sa butas ng karayom talagang. Ako may account din sa YouTube mga idol, kaya lang so pahinga muna ako kasi aminado ako sobrang hirap ng YouTube. Sayang lang ang subscriber ko na 79,000. Almost mararating ko ng 100K subscriber pero useless. Sayang yung mga effort ko mga idol. So baka ako dito magkakaigi mga idol sa pagbo-vlog ko dito sa YouTube. Sa Facebook. Ito mga idol. So ang ganda na ng tubig mga idol. Oh. Ayan, linaw na oh. Ayan, linaw na. So makakapanlakayaw nila mamayang gabi. So itong hanap buhay ko mga idol sa gabi. Dito nalalakay ako. Ayan. Ayan. So nahuli ko dito mga alimango, hipon, isda. So pangunahing hanap buhay ko. So hindi na rin ako nagtatrabaho ng yung mga mahihirap kasi mas maganda to walang boss. Wala kasi ako dito boss. Ang boss ko yung pinakasarili ko. Ayan.
Pasyal-pasyal tayo mga idol. Para naman tayo ay humaba-haba yung public watch hour. Ayan. So itry ko kasi yan sa kadalasan kasi 6, anong 15 second. So napaka-igsi kung ihahabulin mo ang watch hour niya. So try ko siya mga 10 minutes. So pang YouTube kasi itong mga idol, kasi yung video ito ay pang YouTube, pero itatry ko siya i-upload sa Facebook na yung ganun kahaba. Yung kahit mga 10 minutes. Yan. So yan, lakad-lakad tayo mga idol, lakad-lakad. Yan. Kasi pang kung watch hour lang hinahanap, so dapat talaga ano, long form video ang gawin. Yan. Ganda ng tubig mga idol, oh. Asul-asul na. Ah, berde-berde oh. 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 Marami na naman ako mahuli dito mga idol na mga banak, alimango, hipon. Yan sa ilog nito. O, ayan. O, ayan mga idol. O, ayan. Ayan. So bali dito ako nalalakaya mga idol. Ito ang Maapon River. So ito Maapon River to mga idol. Dito halos na ako lumaki sa ilog nito. So hanggang ngayon, so matanda na ako, nandito pa rin. Talagang kahit sabagay taga Quezon tayo, talagang mahal natin ang bayan ng Quezon. Kahit saan ka pa makarating or anong gano'n ka man katagumpay sa buhay, uwi-uwi ka ng iyong probinsya. Kasi dito ka sinilang mga idol. Yan. Talagang sana mamayang gabi naman mga idol ay wag umulan. Kasi pag umulan dito ay mabilis lumabo. Mabilis kasi lumabo dito sa amin. Konting ulan lamang ay nalabo ko agad. Para naman tayo makahuli ng isda. So pinopost ko rin sa aking mga reels yung mga huli kong isda, isda, hipon, alimango. Pinopost ko rin. Siguro 8 minutes na mga idol. Siguro, hanggang dito na lang ha. Salamat sa panonood. Pakishare naman ang aking video mga idol ha. Thank you for watching.